Maulang at mabagyong umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. At live po dito sa Gasan, Marinduque. Ano po, ako po ang inyo pong kabayan, Adrian Rosales, maghahatid po ng sitwasyon dito po sa bayan po ng Gasan. Sa kasalukuyan, ano po, ay tayo po ay nakakaranas na ng lakas at hagupit dito pong bagyong si Paeng. Ano po, medyo nag-cover lang po ako at may mga ilang mga halaman na o mga puno na nakita tayo na nagsipagbagsakan na po. So sa ngayon, pakita po natin yung lakas itong hangin na unti-unting bumabayo dito sa ating pong lalawigan ng Marinduque. Ano po? At batay nga dito sa track ng tinatahak ng bagyo, expect itong bagyong si Paeng. So ito po ang sitwasyon dito po sa ating kilalagyan, ano, dito po sa Masiga, Agasan, Marinduque. Ramdam na ramdam na po ang hagupit ng bagyong si Pael. Ano po, medyo nagko-cover lang po tayo ng hangin. Oh, na may kasamang manakanakang ulan, ano po ang nararanasan po natin dito po sa atin pong kinaroroonan ngayon. Ayan, medyo nabasa na yung ating atang camera, ano. So, ayan. At nagko-cover lang po tayo sa ngayon, ano. Ayan. At yan po yung sitwasyon dito. Yung pag-intayog po ng mga puno. Ayan. Ay talagang may mga mangilan-ngilan na po ng mga halaman, ano, mga saging, ano. At kung ito po ay magtutuloy-tuloy, iasahan po natin na may mga maiiwan talagang pinsala. Although hindi naman po ganong kalakas itong bagyong si Paeng. Pero ito po yung ating nararanasan, may ulan at hangin sa kasalukuyan. Ano po? So patuloy po ang aming paghatid sa abot po ng aming makakaya ng mga kaganapan dito sa ating lalawigan, lalo na po sa ating mga kababayan na wala dito sa ating lalawigan ng Marinduque. Ayan. At ihahatid po namin sa inyo yung pong hanggat meron po tayong internet, ano, ay ihahatid po namin sa inyo yung pong sitwasyon dito sa ating lalawigan ng Marinduque. Kumusta po sa inyong lugar, mga kababayan? Pwede po kayong magpadala ng inyo pong mga video, ano po, latest video ng inyong lugar na kinaroroonan. Ayan, at <laughs> talagang Napakalakas ano po. Para po maihatid natin ano yung kaganapan ng ating pong lalawigan sa mga oras pong ito. Ano, pwede po kayo magpadala ng inyong mga video sa Marinduque News. Ano po, pwede po kayong mag-send sa aming email info@marinduquenews.com, info@marinduquenews.com, o kaya ay sa ating pwede kayo magpadala ng mga clips para po ma-update yung ating mga kababayan. Ano? At yan lamang po pansamantala mula po dito sa bayan po ng Gasan. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, dito sa Marinduque News Network sa ating hashtag PHPaeng 2022. Magandang araw, ingat po kabayan. Mag-pray po tayong lahat. God bless.